Eto, Billionaire's Village. So, sinong nagmamay-ari nito? Eto yung Alpha Land ha ng Baguio. Ang nagmamay-ari nito, yung mga bigating celebrities, yung mga politiko, no? Sila pa talaga yung mga dawit sa ano ha, sa flood control. At eto ha, sobrang mahal. Syempre, billionaire good, di ba? So, tingnan natin ha, panoorin natin at pakinggan natin kung magkano. So, dito din pala, ikinasal si, ano yun, si, si Atayde, parang gano'n, at saka si Maine Mendoza, parang dito din sila ikinasal sa village na ito.
Di kalayuan sa Baguio City ay ang tinaguriang Billionaires Village, ang Alphaland Baguio Mountain Lodges. Mga bigating negosyante, artista at politiko ang mga nagmamay-ari at namamasyal sa mga luxurious log homes dito.
Okay, let's watch this.
Ang ilan sa kanila dawit sa flood control scandal.
Ito ang Alphaland Baguio Mountain Lodges sa Tukmo Road, Itogon, Benguet. Sa tuktok ng bundok na may kabuang lawak na isang daang ektarya, nakatayo ang mararangyang log homes. Mas malamig ang klima dito kumpara sa Baguio City. Ang presyo ng bawat log home ay tinatayang nasa pagitan ng sixty million hanggang one hundred million pesos depende sa laki. Sa six-bedroom log home, one hundred fifty thousand pesos ang renta sa overnight stay. Base sa website ng Alphaland, nagbukas ang exclusive vacation home sa mga sikat at mayayaman noong two thousand eighteen.
Wow.
Ayon sa dating miyembro ng Alpha four Security na tumangging magpakilala, two thousand twenty-one, nang dumalaw sa Alphaland si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co kasama ang buong pamilya. Sakay sila noon ng Agusta Westland helicopter na nagkakahalaga ng sixteen million dollars. May five-bedroom unit din dito si Benguet Representative Eric Yap. Kumpirmado ito ng Benguet Provincial Assessor's Office. Pagbubunyag pa ng informant, may six-bedroom unit din si Senator Francis Escudero. Pero hindi raw ito nakapangalan sa senador, bagkus ay sa Charm of Baguio Log Homes Holdings Incorporated. Sa Alphaland din ikinasal noong July twenty-eight, two thousand twenty-three si Quezon City First District Representative Arjo Atayde at ang aktres na si Maine Mendoza. Pero ayon sa aming informante, may five-bedroom unit sa Alphaland si Congressman Atayde.